Ngayon, eto na nga mga sangkay, mukhang may dala na naman pong kayamanan si PBBM mula po sa kanyang pagbisita, mula po sa India. Nako, ano ba yan mga sangkay? Pag-usapan po natin. Hello, what's up mga sangkay? Magandang oras po sa inyong lahat. This is me, Sangkay Janjan. I'm back for another vlog today. At eto, mga sangkay, magandang pag-usapan to dahil nga po, nako, magugulat na naman kayo mga sangkay sa pinaggagagawa ni PBBM doon sa India. Ano na naman po ang kinalat po ni BBM doon sa India? Pag-usapan po natin. Anyway, bago tayo magtuloy-tuloy, sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe, tayo po ay 1.54 million subscribers na. Kaya naman, ano pang hinihintay mo? Makikita nyo po yung subscribe button sa baba ng video na to. I-click nyo lamang po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Shoutout po sa lahat ng mga Solid Sangkay. Comment down below hashtag Solid Sangkay kasama po ang inyong mga lugar. At eto na, guys, pag-usapan po natin. Ay nako, ang ganda po ng topic na to. Kasi ito po ay makabuluhan na dapat po marinig ng mga Pilipino. Kasi ang presidente natin ngayon dun po sa India, mga sangkay, eh nag-ikot po doon para manghikayat ng mga dayuhang negosyante. At alam nyo ba mga sangkay, na ito po yung nakakapagpayaman ngayon sa Pilipinas? Totoo yan mga sangkay, di ba? Napabalita, ang GDP ng ating bansa lumalago ng lumalago. Umabot na po sa 5.5%. At ang goal this year, umabot sa ma-maintain yung 5% to 6% na GDP. Ngayon, mga sangkay, eto na. Sabi po sa balita, hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalawak ng ugnayan pang-ekonomiya sa pagitan ng Pilipinas at India sa isang business forum na ginanap doon sa India. Okay, ayan na nga po mga sangkay, ang kumbaga ginagawa ng presidente natin ngayon. Nakaka-proud syempre. Kasi hindi po siya nagsasayang ng oras. Every time po na may lakad ang ating Pangulo, pag umuuwi po siya dito sa Pilipinas, may malaki pong perang dala, may malaki pong investment na dala. Naalala nyo mga sangkay, ito paikot-ikot po ngayon ito sa Pilipinas. Okay, madali po ito mapansin. May nakikita ba kayong paikot-ikot sa Pilipinas na kulay green? No? Kulay green na sasakyan, taxi po yun. Electric car na kulay green. Sige nga. Alam nyo ba yon?
Umiikot po yan. Hindi lamang po dito sa Metro Manila. Meron na po ata niyan. I'm not sure sa ibang lugar like Metro Cebu or some part of our country. Kung wala pa, then dito sa Metro Manila, mga sangkay. Kasi ayon po sa report, mapupunta po yan sa iba't iba pang mga lugar dito sa ating bansa. Ngayon, mga sangkay, yang sasakyan niyan, yan po ay Green GSM. Isa pong electric taxi, modern at advanced na taxi mula po sa India. At alam niyo, mga sangkay, yan po ay bunga ng pakikipag-usap ni PBBM sa mga dayuhang negosyante ng Vietnam. Nag-invest sila sa Pilipinas at nakikita na po natin ngayon mismo, mga sangkay. Marami pa po mga investor, hindi lang po yan. Pagdating po sa mga power plants, mga renewable energy, mga kakalsadahan, mga tulay, at marami pa pong iba. At iba pang mga negosyo, pumapasok sila dito kasi may tiwala sila sa presidente natin. Hindi lang po kasi pogi yung presidente natin. Hindi lang matipuno ang presidente natin. Matalino ang presidente natin, mga sangkay. Magaling makipag-usap. Oh. Kaya ayon po dito, sa kanyang talumpati, binigyang diin ng Pangulo ang malaking potensyal ng kooperasyon sa mga pangunahing sektor ng tulad ng semiconductors, healthcare, clean energy, at digital services. At ngayon, mga sangkay, yan po yung dahilan kung bakit dumadayo dito yung mga dayuhang negosyante para magnegosyo, mga sangkay. Pambihira. Ganyan po sila katiwala sa Pilipinas ngayon. Kaya huwag kayong magtataka kung bakit ang ating bansa lumalago ng lumalago po talaga ng husto. Kasi nga po, ito yung ginagawa ng presidente natin. Pambihira, mga sangkay. Ayon po dito, aniya, may malawak na oportunidad ang dalawang bansa upang palakasin ang investment partnerships at technological na kolaborasyon. I don't think magagawa po ito ni VP Sara. Ng ganitong klase manghikayat ka ng mga dayuhang negosyante. Kasi kapag magaling kang mamuno, nagkakaroon po sila ng tiwala eh. Partida, partida, ito pa. Ito pa yung good news na medyo bad news. Kasi sa Pilipinas, ang bad news sa Pilipinas, hindi pa po nabubuksan ang ekonomiya natin to 100% pagdating po sa economic development, pagdating po sa constitutional reform at economic charter changes. Wala po, hindi pa po tayo bukas sa 100%, mga sangkay. May 60-40 pa rin po foreign policy o foreign investment policy. Pero ngayon, mga sangkay, ang good news, nagagawa ni BBM na kumbinsihin itong mga taong ito na magnegosyo sa Pilipinas.
Sa kabila po ng katotohanan na mayroon pong restriction sa ating bansa, pinapaluwag ni BBM yung mga, kumbaga, portal sa mga dayuhang negosyante. Bakit? The more na maraming negosyo sa ating bansa, the more na yayaman ang Pilipinas. Lalaki ang kita, mga sangkay. Bakit ang China mayaman? Bakit ang Vietnam yung mayaman ngayon? Bakit ang Singapore mayaman? Bakit ang Japan mayaman? Dahil po yan sa napakaraming mga negosyante. Bakit sila, mga sangkay, itong mga ibang bansa ngayon naghahanap ng sandamakmak na mga trabahante at may mataas na pasahod? Dahil ang dami po mga negosyante. Ito po yung kailangan ng Pilipinas. No? More investors will create more jobs, di ba? Kapag maraming mga investment, maraming mga kumpanya, maraming mga businesses ang pumapasok sa Pilipinas, mas maraming malilikhang trabaho. Ngayon, eto pa, mga sangkay, tingnan po ninyo. Ayon po sa report, dumating sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos sa isang airport sa Bengaluru, India. Bengaluru in India ngayong Huwebes. So, kahapon, mga sangkay. Bibisita ang Pangulo sa Bengaluru or Bengaluru na tinaguriang Silicon Valley of India upang palakasin ang ugnayan ng Pilipinas at India pagdating sa information technology, business process management. Kita niyo, mga sangkay, business na naman. Ito po yung mga larawan, mga sangkay, syempre. Ayan. Ganyan po ang pagtanggap ng mga taga-India sa ating presidente. Wini-welcome po sila ng ganun. Ang naalala ko dito, panahon po nila Ferdinand E. Marcos eh. 'Di ba? O, tingnan niyo, mga sangkay. Ayan. Presidente natin, matikas, matipuno eh, 'di ba? Pogi. <laughs> Alam niyo, nakakatawa dyan yung mga nagsasabing bangag yung presidente natin. Mas bangag pa po yung nagsasabi, mga sangkay, di ba? Alam niyo, si BBM, isa na lamang po ang kidney niyan, kaya bawal po yan magbisyo. No? Bawal po yan magbisyo. Na-donate na po yung kanyang kidney na isa eh. Sa tatay niya, mga sangkay, kay Apo Lakay. Oh. Oh, ayan po, oh. Yung ating presidente, talaga nga naman, nakakatuwa, mga sangkay, no? Kasama po niya dito yung kanyang economic team. Ayan po. Buong economic team ni PBBM, kasama po niya. Ngayon, ito yung balita, mga sangkay. Ito yung good news, syempre. Babalita ko po sa inyo.
Sa pagpapatuloy ng state visit dito, 18 kasunduan ang nilagdaan ng Pilipinas at mga kumpanya sa India.
Mga kumpanya po ito sa India, ha? Ito na yung good news, mga sangkay. Mga kumpanya sa India nagkaroon po ng kasunduan sa Pilipinas.
May kaugnayan yan sa IT, healthcare, manufacturing at education.
IT. Ayan, mga sangkay.
Sa kanyang talumpati, ibinida ng Pangulo ang gumagandang ekonomiya ng bansa.
Di ba? Habang ang isa, mga sangkay, naninira sa Pilipinas, ang ating presidente nagtatrabaho at binibida po niya yung ating bansa sa mga dayuhan. Bakit? Yun po yung pamamaraan para pumasok sila sa Pilipinas at magnegosyo. At tandaan po ninyo, Marcos po yan, matalino po yan manghikayat sa mga dayuhang negosyante.
Maging yung mga polisiya o patakarang ipinatutupad ng kanyang administrasyon para sa mabilis na pagpoproseso ng mga dokumento para sa mga negosyante.
Yun. Ayan, yan pala yung sekreto na yan, mga sangkay. Kasi though, mayroon pong restriction pa rin sa Pilipinas, pero kumbaga, wag nyo nang isipin yon, kami na bahala. Kapag ka pumasok kayo sa ating bansa, wala na kayo gaanong magiging, kumbaga, hindi na po kayo dadaan sa napakatinding proseso. Mapapabilis. So ito yung ginagawa ngayon ni PBBM. At nakakatuwa, mga sangkay. Kaya nga lang, syempre, paano pag wala na si BBM? Eh di back to ano na naman po ang Pilipinas, Diyos mio marimar. Sana ma-extend po, sana ma-extend po talaga.
Ang sabi ng Pangulo, plano niyang gawing trusted, connected at competitive country ang Pilipinas sa buong Indo-Pacific region.
Yun. Yun talaga yun, mga sangkay, pambihira. Yan po yung plano ng ating presidente. Tapos, sasabihin nila, walang ginagawa. <laughs> Nako, mga sangkay. Kung makikita niyo lang po ngayon yung datos kung paano po lumalago ang ekonomiya natin, abay malulula ka po talaga. Masasabi mo, nabuti na lang si BBM ang naging presidente.
Julio.
Maraming salamat.
Well, yan po ang good news, mga sangkay. Ano po ang inyong opinion? Just comment down below. Mayroon po tayong YouTube channel. Ito po ay Sangkay Revelation. Hanapin niyo po ito ngayon sa YouTube. Kapag nakita niyo na, i-click niyo po yung subscribe, i-click yung bell, at i-click niyo po yung all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-ingat pong lahat. God bless everyone.